Opisina ng Vice President, halos lahat
Gusto magtanong.
Gusto magtanong?
ha, nanggigigil lahat eh.
Mm.
Na magtanong lahat. Pero yung kabuuan ng budget nandun na sa plenary debates, ayaw na kami pagtanungin.
Ba?
Hindi ba kayo nakakahalata niyan?
Oo nga.
So, pag-isipan ninyo mabuti. Yung budget ng Vice President, gusto lahat magtanong.
Aha.
Naglululundag lahat na pagtatanungin ang Vice President doon sa kanyang budget.
Opo.
Yung kabuuan ng budget, binabawalan kaming magtanong.
Oho.
Oo nga.
Naisip mo ba? Saan nakabatay ang katwiran dito? Opisina ng Vice President, halos lahat, nanggigigil lahat eh. Na magtanong lahat. Pero yung kabuuan ng budget nandun na sa plenary debates, ayaw na kami pagtanungin.
Ba?
Hindi ba kayo nakakahalata niyan?
Oo nga.
So, pag-isipan ninyo mabuti. Bakit pinanggigilan? Hindi ko sinasabing wala silang karapatang magtanong. Pero dito halatang halata, pinanggigilan ang opisina ng Vice President tungkol sa kanyang budget. Pero yung kabuuang budget na 6.325 trillion na nakalatag na ngayon sa plenary for consideration, bawal na kami magtanong.